Yan, good evening mga idol. So ngayon ay kainan na tayo mga idol. Kakain tayo, kakain na ating nilutong ulam mga idol. Oh. Sayote with sardinas mga idol. Wow. Napakasarap mga idol pag ikaw ay magluto. Pag bumili ka, kulang ang timpla. Ano, meron din tayong yan. Ano to yung kaldereta mga idol, kaldereta. Kalderetang five five. Yan, bago tayo kumain mga idol, magdasal muna tayo. Tara na, ito pang hinihintay natin. Atak! Ah, init. Sarap kasi ito mga idol kasi lakas ng ulan kanina mga idol eh. Hmm? Yan, shout out mga idol, mga shout out. Shout out sa mga friends followers natin dyan. Ah. Hmm. Sarap.
Higop tayo sa sabaw, mga idol, higop. Grabe mga idol, kawawa yung ano, no, yung nawala dahil sa nagmukbang siya ng buto ng manok. May nagpa may nagpa-challenge sa kanya ng uh, twenty kyaw. Tapos kinagat naman niya, nasira tuloy yung buhay niya. Mahirap yun, yung padalos-dalos ka mga idol na mag kagatin mo yung challenge ng mga viewers, yung iba. Nako, nadali to yung buhay niya, kawawa naman. Mga idol, so hanggang dito lang po ang ating video mga idol. Sa abangan niyo naman ang susunod nating mga video mga idol.